So ayan, uwi ng InayBanak sa Mindoro. At makikisuang po, ayan.
Vlog, nag-vlog ka?
Opo. Ah, okay. <laughs> At kinakailangan natin na maging uh, alerto sa mga tao na gustong umuwi na sa amin. Talaga nakalibre na naman ang InayBanak sa pamasahe. Yan po, ang sasakyan namin papunta pa ng Batangas Pier. So nakisuong na ang InayBanak talaga naman pag sineswerte. Diyos ko. Mm, hamog talaga ng bongga. Yeah. Ah. Yan, Diyos ko. Nandito na kami sa Batangas Pier. <laughs> Kuhanin ko ang aking... Hi! Ba't siya kayo dadaan? Uli pa? Okay. Um, hi! Ako, Diyos ko, nakita ko pa ang aking mga kababayan, mga kaibigan. Nakita ko yung mga kasama ko sa palengke. Ayan. Wala pa ang entrance. Bye-bye, Atebs! <laughs> Bago, bago na pala. So, bago na yung mga entrance. Oo, ngayon lang ito. Dahil last ako nagkaroon eh. Ayan. Dito na pala ang entrance. Bago na. Ayan. Oh, ayun ang aming sasakyan. So, papasok na po kami. So, ayan. Kasama ko today si Madam Mylene. Ayan, taga Tanauan. Ah. Pasok kami. Ah. So, ang laki pagbabago pala talaga dito. Dati po, opo, dati po dito kasi mga paskat. Ngayon dito na pala po sa kabila. Bongga. At nadagdagan po ang kainan dito talaga naman. Ah, hindi rin pahuhuli talaga ang Pilipinas pagdating sa port. Terminal P. Ayan po, ang Terminal P. So, nahuli po kami kaya naman nine thirty po ang aming uh, alis. Ayun. Ayun.
Ayan. So, nandito na kami sa loob. Super Cat. Hanapin natin ang board. Eh. Diyos ko. Napakalaki na. Yes. Bye-bye. Yaw. So medyo po may alon ng konti. Yeah. Uh-huh. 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 Saan pwedeng ano to? Baba? Yan na lang?
Dito lang po sa, la- sa labas or gusto niyo po sa loob?
Ah, pwede naman sa loob.
Hindi naman po may trapal po ito.
Pwede naman pala daw po ilagay sa loob.
Um, pwede mo sila kung
Yeah. Dito na po kami sa loob.
Aboard. Morning, sir. May may seat number? Any vacant seat na lang, madam. Sa saan niyo po gusto? Konti lang naman po tayo.
Kahit saan na lang daw tayo mo, kukunti lang. Oo. Kahit saan naman daw. Kasi kukunti lang naman ang yun. Oo. So, nandito na kami sa Calapan Pier.
For any personal belongings that you might left behind. On behalf of the management and staff of Supercat Fast Fire Club, I'd like to thank you for sharing the day with us.
Diyos ko. Yes.
We hope to see you again in one of your future trips.
Uh, palabas na po kami. Ah, Diyos ko. Lamig-lamig. Uh, Hey, welcome back sa Mindoro again ang InayBanak ulit. Ah, ayan na! Diyos ko. Oh, ayan, naglalakad na kami ni Madam. <laughs> Diyos ko, nakakatuwa. Ay, kamusta? Si ano yun?
Kilala ka.
Oo, kilala. Ay, nako. Talagang ginagawa ang Calapan Pier. Yes. So hanggang dito na lang muna pag-vlog ng InayBanak. Maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye po.